Galing na Foreman ngayon dito. Ah, si Foreman. Foreman Asyong.
Migil ka dyan, ha?
Bakit ako titigil? Sing talaga. Ayan po si Buboy ha. Ayan o. Dito na kami sa Dragon Fruit. Andito rin si Asyong. Bibidyo natin si <laughs> Asyong. Tapos, ang pinaayos niya si Dandoy, di man bati din sa Dragon Fruit.
Walang alam eh.
Mm.
Uy. Ini, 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 ini.
Mm, tingnan natin kung ginagawa ni Asyong.
Putla, putla na.
Oh.
Yan, yan, yan. Sige.
Ay! Dapat din nyo muna puputulin.
Hindi, hindi pwede. Tinignan ko yan doon sa kuwang. Yung mga ganyan daw, yung mga ganyan daw tina, tinatanggal.
Oh, saan mo tinignan? Oh, di ba?
Para dumiretso.
Oh. Itong dragon fruit namin, nabansot sa ulan.
Oh, yan. Huh.
Hmm, di ba? Siya ang ano ngayon, siya ang supervisor.
Eh.
Yan oh. Supervisor siya.
Ito na dyan, dyan. Mo dyan.
Hmm. Nasa si Ian? Si Ian baga ang director dito.
Ini, ini.
No, tatali nila.
Yo, yo, sige, hari ah. Sabi magdiretso na pa itaasan. Yung palang, kun eh, mga ganyan. O yan, yan pa.
Dapat may sako kasi kayo lalagyan yan.
Hindi mo lang doy.
Ito. Ayun pala yung sako. Oy, pasok nyo lang. Doy. So sako, bit, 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 bit mo lang. Dali, kunin natin tong, kunin natin tong sako. Kunin natin tong sako. Ay, itong ano, plastic. Lalagyan ng, hmm, kunin ni Buboy. Ibigay kay Dandoy. <laughs> Ah, ta
Ini, ini. Igakot mo, uyak ini.
Hmm. At at mo doy.
Yan, magdiretso.
Galing na Foreman ngayon dito. Ah, si Foreman. Foreman Asyong.
Migil ka dyan, ha.
Bakit ako titigil?
Wala ka na naman magawa. Yan naman, vlog-vlog mong
Mm. Kinikwento ko pa naman sa inyo, no?
loko.
Suportado ako ng asawa ko, hindi pala. <laughs> Prank lang pala yun. <laughs> Hindi naman po ako suportado nito. Mm, prank lang po yun, yung sinasabi ko sa inyo.
Eh, hindi ka naman nagbabayad.
Pi
Ginagawa mo kong extra dyan, eh. Yan.
mm, prank, ano lang po yun. Ah, pinagaganda ko lang po ang ano niya para maging masaya naman kayo.
<laughs> Ang extra, binabayaran.
Pero prank lang pala yun, yung sinusuportahan po ako ng asawa ko.
Oh, oh. Uyag ako do.
Mm, ayan, paano daw igakod?
Di ka, ma'am, ma'am, ma'am.
<laughs>
<laughs>
Ayan, yung magkasama yung dalawa, ay laging magkasama pagdating ng gabi. Alalay niya si Buboy.
Oh, Marinde!
Oh, pinalis mo ngayon, maradindi. <laughs>
Eh, isa pang gago yun, oh.
Kawan.
Nandun. Oh.
Ganto, boy, boy, hayat mo na, boy. Pag iano nyo yan, iganyan mo muna, idikit mo dyan bago mo iano.
Ini, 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 ini. Tangka.
Tapos ngayon dapat di nakaano dito, boy, oh.
Yan.
Kasi, oho, maano yan.
Ay, yan lang.
Sana yung maliit, di mo na tinanggal. Ay.
Ay, tinatatanggal. Sabi ng telebisyon. Sabi ng
Ah, nakuha niya pala sa YouTube. Nakuha sa YouTube. Yan ang aming dragon fruit. Mm, dami na naman nakapapatanim na buko, oh. Sabi ko, ipunin nila to, dalhin doon sa, dalhin doon sa kabila. Dahil tinatanim ko to, malapit doon sa kusina. Boy! Itong ganito paakot mo kay ando sa likod ng kusina, ha? Patatanim ko to. Ano, patatanim ko to. Ayan, oh. Pahakot ko. Di, itong asawa ko, actually, nagpapabakod ako. Ewan ko ba? Basta may ginagawa, basta may gin, pinapagawa ako, nakikisabay. Nakikisabay yan. Eh, sinasamantala ko hanggat nandito ako sa farm. Sige lang ang trabaho ko kasi nga, di ba, syempre pag nasa Maynila ako, hindi man naasikaso. Kaya sige lang ang patrabaho ko dito. Eh ngayon, nagpapabakod ako. Nakisabay na naman itong dragon fruit niya. Itong dragon fruit niya, pinatatali niya. Actually, kanya tanim to. Naasikaso ko lang. Kasi nga minsan, hanggang umpisa lang din tong asawa ko. Si starting to eh, si starting. <coughs> Nuubo ako sa lamig. Si starting over again ini. Ay, hindi ko natatanggalin to, nakatanim na. Tubo na siya, bayaan ko na dyan. Dahil di na makasagabal sa, sa ano, wala na, yun lang. Hindi naman nakasagabal sa dragon fruit. Ayan o. Yung maba, yung iba, hindi tumaba. Ayan o, yung ipot nga ng manok, pinapaipon ko. Hmm. Gaya nito oh. Paano pa ididikit to? Ano na? Hmm?
Ah.
Nagpapabakod ako yun. Pinaano na muna itong mga dragon fruit. Ay. Yan. Ang kabila namin. Ganda na ng ano rito. Ay. Ganda na aking mga San Francisco. Ayan na ang aking mga bakod. Ganyan lang style. Ang, ang pinangbabakod dyan, yung ano, yung tumutubo. Tumutubo daw yan eh. Yan ang pinabakod ko hanggang doon. Tapos ito dito. Ayan. Actually, hindi pa sila tapos. Kuha pa. Ano. Yan. Ang ganda, di ba? Ah, aking mga red palm. Yan. Aking mga red palm. Mm. Ayusin ko pa yan. Ayusin ko pa yan. Papa-grass cutter. Hindi pa kasi tapos yung daan. Pagtapos na yung daan. Tawag ka ng amo mo duman! Tingin tayo ng bayawas.
Sa ito ako, tayo na
Tumulong ka daw doon!
Tiga, ay, isa ko tiniilaw, hanap ako ng hagdan.
Hagdanan?
Oo, yung mahaba, oo, yung ilaw kasi dito, eh.
O na paano?
Isa na lang ang umiilaw, yung dalawa, ano na, kung tatanggalin ko.
Mano?
Ang daw, thank you, nilagay ni
Yan po ang manager namin dito sa farm. Oh. Kaway-kaway ka, nakatalikod ka? Feeling ka ang famous? Balik na tayo sa kusina. Buha ko ng bayabas. Hmm. Yep. Parang ganyan lang. Kaya kausap ko. Tapos ang mga sagot niya nasa comment, di ba? Kapag cutter pati ako ngayon. Mahaba, mahaba na yung damo. Malamig pa dito sa amin. Mm.